Isang taon matapos makabalik ang mga Sang'gre, at ni Haring Ibrahim mula sa nakaraang panahon, ay siya namang pagsilang kay Armea. Si Armea ang ikalawa, at nag-iisang anak na babae ni Sang'gre Alena ng Lireo, mula kay Haring Ibrahim ng Sapiro.
Napakaganda.
Nagsimula ang pagsubok sa buhay niya, nang ang kanyang ama ay mapadpad sa teritoryo ng mga Punjabwe, upang tugisin ang mga ito, sa ginawang pagnanakaw sa palasyo ng Sapiro.
Saan mo na ako?
Dito ay nakilala ng kanyang amang hari ang manghuhulang si Rosas, kung saan sinabi nito, na isang kalunos-lunos na kamatayan ang matitikman ng naturang hari, sa kamay ng sarili nitong anak. Nung una'y binaliwala ito ng kanyang ama, lalo na't siya ang malinaw na tinutukoy na papaslang dito, bilang nalalabing buhay na anak ni Ibrahim.
Sinabi ng hindi ako naniniwala sa'yo. Imposible yung sarili kong anak ang kikitil sa buhay ko.
Ngunit ang buong konseho ng Sapiro, ay lubhang nabahala ng mabalitaan ito.
Sana nga hindi mangyari yan, mahal na hari.
Kaya hinahamon ko ipatawag niyo ang pinakamagagaling na manghuhula at papuntahin niyo agad sila dito sa Sapiro.
Sa hamon ni Reyna Alena, ay agad ipinatawag ang mga pinakamagagaling na manghuhula sa buong kaharian, upang mabigyang linaw ang naturang propesiya.
Gusto na!
Ngunit ang lahat ay nagpatotoo lamang sa unang hula na natanggap ni Ibrahim mula kay Rosas.
Isang kalunos-lunos na kamatayan ang matitikman kamay ng inyong sariling dugo.
Dahil sa paghahangad na mailigtas ang hari at ang trono ng Sapiro, ay agad nagplano ang mga miyembro ng konseho na ilayo siya mula sa kanyang mga magulang.
Kailan na natin ilayo dito si Prinsesa Armea sa Sapiro? Kailangan mawala dito yung anak ng Narito ang tatlong supot ng ginto.
Kalaunan, ay napunta siya sa pangangalaga ng mga duwending Picaro. Ngunit dahil sa walang patid na ingay na dulot ng kanyang pag-iyak, ay ipinaubaya na lang siya ng mga ito sa grupo ng mga Punjabwe, kung saan kabilang si Azulan, Rosas, Violeta at Luntian.
Rosas, swerte ang paslit na iyang kasi maganda na ang pakikitungo sa akin ngayon.
Bagamat natuklasan ng naturang grupo na si Armea ang nawawalang sanggol ng hari
Meron siyang katangi-tanging marka sa kanya dito.
Ngayon ko lamang nakita ang markang yan.
at reyna ng Sapiro, ay nagdalawang isip silang ibalik ito.
Ano ito, Dulawan?
Ito'y sa pangamba na may mangyaring masama sa kanya, sakaling ibalik siya ng mga ito sa Sapiro.
Tama si Rosas. Dito muna ang sanggol hanggang hindi ko nalalaman kung sino ang tagsil sa Sapiro.
Kaya naman mas minabuti ng mga ito na alagaan siya, kung saan pinangalanan siyang Agatha. Tulad ng nakatatandang kapatid niyang si Sang'gre Khalil, at ng kanyang bunsong kapatid sa ama na si Heron Arman, ay naging mabilis din ang kanyang paglaki. Bunga ito ng halamang azurka, na ginamit ng mga Punjabweng kumupkup sa kanya, dahil na rin sa ingay na dulot ng kanyang pag-iyak.
Muna dyan.
Ito na, ito.
Tulad ng kanyang inang si Alena, ay taglay niya ang isang makapangyarihang tinig, na kayang kumitil ng buhay o di naman kaya magdulot ng kaligayahan o kalungkutan sa sinumang makakarinig.
Inaawit ko kay Armea.
Ito ang nagsilbing tulay, upang mag-krus ang landas nila ng kanyang ina na si Reyna Alena.
Napakaganda ng kanyang mukha, Ibarra. Gusto kita parating kasama. Napakaganda.
Ngunit ang kanilang pagkikita, ay saglit lang naganap. Itinakas siya ni Azulan papunta sa mundo ng mga mortal, nang ito'y malantad bilang huwad na prinsipe, at magnanakaw na tinutugis ng kanyang ama.
Sa mundo ng mga tao, ay natuklasan ni Agatha ang kanyang kakaibang kapangyarihang makontrol ang tubig. Ito'y nasaksihan ng kanyang hadiya na si Cassandra, na nooy nasa mundo din ng mga tao. Si Cassandra ang naging tulay, upang matuklasan ni Armea ang tunay niyang katauhan. Nang maglakbay siya pabalik ng Sapiro, ay nagawa siyang mabihag ni Haring Hagor ng Hathoria. Ngunit hindi nagtagal, ay nagawa siyang mailigtas ng kanyang ama at bunsong kapatid na si Arman. Ang pagkakaligtas niya, ang naging kapalit ng buhay ng kanyang amang hari. Nang sumiklab ang digmaan laban sa pinagsamang puwersa ng Hathoria at Etheria, ay buong tapang ding lumaban si Armea, suot ang baluti at sandata ng namayapang ina. Pagkatapos nilang mapabagsak ang puwersa ng mga kalaban, ay hinirang si Armea bilang kauna-unahang babaeng tagapagmana ng trono ng Sapiro.
Ang hari.
Sa araw ng pagpuputong ng korona, ay binasbasan siya ni Haraduri Amihan, at ipinamana sa kanya ang brilyante ng tubig, bilang ikalawang tagapangalaga nito.
Kinakatawan nito ang simbolo ng Sapiro. Kunin mo ang brilyante ito. Tanggapin mo ang brilyanteng ito.
Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa iba pang magical trivia at compilation.